Good day mga KaTechKaLoan. Uh, today we're going to demo kung paano bumili ng voucher code sa ating uh, gamit ang K L C I S voucher system uh, na na-implement na sa AdoPisoft. So, yung unang gagawin is of course mag-connect lang tayo sa uh, Piso Wifi network. So, antayin yung pop-up. So, yun. So, wala tayong oras ngayon. Disconnected yung ating status. So, click lang natin tong buy voucher. So, kung hindi pa kayo nakaset up nito, uh, hanapin nyo lang yung K L C I S Voucher System sa Facebook. Meron tayong Facebook group at meron tayong website k l internet services dot com. So, meron tayong tutorial. Uh, kahit na sa ating YouTube channel meron tayong tutorial kung paano mag-integrate ng voucher or Paymaya payment sa AdoPisoft. Uh, meron din tayong mga supported software at tutorial sa MikroTik. Um, so simulan natin. No? So click lang natin yung buy voucher code, uh, buy voucher button. So pupunta ito sa ating uh, shop. So wala tayong load ha. Uh, kung makita ninyo, uh, wala tayong load, disconnected, walang session, walang internet. So nilagyan natin ng uh, buy voucher button yung portal. So click natin uli. So maghanap tayo ng mas murang promo dito. So napakaganda ng voucher shop. So meron tayong source code nito at editable. Pwede ninyong ma-customize uh, depende sa inyong uh, hilig. At makakapaglagay din kayo ng sari-saring uh, voucher prices or amount. So try natin tong five peso. five peso na muna. So then lagay natin yung number. Click submit. So pagkatapos ito is pupunta ito sa checkout U R L. So pumili ka lang dito ng e-wallet na yung gagamitin. So GCash yung ating gagamitin. Antayin lang na maglabas yung checkout, uh, checkout ng GCash. So kung nakikita ninyo, uh, legit po yan yung GCash uh, payment gateway. Yung link dito sa taas is payments dot gcash dot com. So wala po tayong uh, uh, yung data nyo po, yung contact number nyo sa GCash account is safe po yan kasi po para kayo, para lang po kayo bumibili ng uh, online product gamit ang inyong GCash. So Lagay natin number. So, may number na ako dito nakasave. Next, click next. Antayin yung O T P. So, eight six two two five five. Ayan, lagay ng M PIN. Saka antayin. So, magbayad tayo, no? Ito. So, pagkatapos nito is, uh, dapat antayin po natin yung, uh, success U R L. Ito. Huwag po muna natin i-close. Antayin natin na mag-generate ng voucher code. So, ito na po. Uh, meron na po tayong voucher code. Magkakaroon din po tayo, makaka-receive din po tayo ng text message. Ito po yung voucher code. Katulad po yan sa voucher na nandito sa success U R L. So, copy lang natin to. Click copy at i-click yung portal. Saka punta tayo sa vouchers. Paste natin yung voucher code at i-click yung activate.
You are now connected to internet.
Yun. So, connected na tayo sa internet. Meron na po tayong internet connection. Yun. So, yun na po. Ganun lang po kasimple ang paggamit ng K L C I S voucher system. So, kung kailangan nyo po ng tutorial, meron po tayo tutorial sa AdoPisoft. Uh, mahaba-haba po yung tutorial na ginawa natin. At uh, pakicheck lang po ng ating YouTube channel. Marami po tayong tutorial dyan. Kasama na po yung MikroTik. So kung kailangan nyo ng uh, support, meron po tayong support group, K L C I S Voucher System. Pakihanap na lang po sa Facebook. Uh, nag-upload po tayo dyan ng mga updates. Naglagay po tayo ng updates saka mga uh, templates kagaya po nito. Kagaya po nitong voucher store nito. Uh, napakaganda. So, yan na po. Uh, happy earning. So, goods na goods. Alright. So, ganun na po kasimple yung pagbili ng voucher code.